Ako po, galit na nga po ang sekretary ng D S W D dahil sa pinagsasabi nitong si Gadon na wala namang sapat na basyan. Tingnan mo po mga kababayan, sinabi pa namang haka-haka lang umano ang kahirapan na nangyayari sa ating bansa. Abay, ano ngayon ang ginagawa ng D S W D na may mga listahan pa sila at nag-iikot sa ating bansa para mamimigay ng ayuda kasama itong ating presidente? At kasama rin itong si Tambaloslos ah, para bumango nga ang kanilang pangalan dahil sa kapalpakan ngayon na nangyayari sa administrasyon nitong sila Junior. Kaya nag-iikot na sila sa ating bansa para ipakilala at sasabihin na sila ay handang mamigay ng ayuda. Pero pansamantala lang po yan mga kababayan po natin dahil ang ating kagustuhan ay ibaba sana ang mga pangunahing bilihin. Paano? E di gawin ng presidente ang uh, paraan uh, para bumaba po ang presyo ng mga pangunahing bilihin sa atin, lalo na yung bugas na napakamahal. Ito po, uh, pakinggan niyo po ang pahayag ng D S W D sa pagiging ah, talakira ni Gadon. Naku po, Gadon, pahiya ka dito.
Presidential Assistant Larry Gadon tungkol sa kanyang statement. Ako, I would rather not uh, jump into conclusion kung ano yung konteksto niya. Hindi ko talaga alam. Hindi ko rin kasi napanood. Pero ang kaya ko sabihin yung panig ng D S W D. Sa D S W D, naniniwala kami na patuloy ang laban natin sa kahirapan. Kaya nga patuloy kami humuhubog ng mga iba't ibang mga programa para maibsan ang kahirapan ng ating taong bayan
So yung D S W D patuloy na lumalaban sa kahirapan. Si Gadon naman, ah, pinapagalitan ang mga mahihirap. Lalo na po yung mga driver umano na naka iPhone X at mga tricycle driver na nagbabantay or nag-aabang ng pasahero diyan sa mga inuman. Naku po, hindi na natin maintindihan mga kababayan kung saan ba humuhugot ng kanyang utak katalinuhan itong si Gadon. Dahil mukhang nababangag na nga po <laughs> itong si Gadon mga kababayan natin. Ay, magpatuloy natin.
at tuluyang mawakasan. Kung matatandaan nyo, ang marching order ng Pangulo sa aming lahat, sa iba't ibang ahensya, dapat by the time he steps down ng twenty twenty-eight, single digit na lang ang kahirapan. So kami, hindi kami
Wala na nga eh, resolba na daw yung kahirapan eh. Wala na daw kahirapan, sabi ni Gadon. Dahil marami na daw tao na pupunta sa mall at marami na daw yung nakakotse dahil uh, traffic na. At dahil dyan, gumaganda na daw ang ekonomiya <laughs> ng ating bansa. Nako po. Ay nako, D S W D, ah, Tambaloslos at saka kay Pangulong Bongbong Marcos. Oh. Tigil nyo na po ah, yung pamimigay ng ayuda dahil mayayaman na daw, sabi ng iyong sekretary si Gadon, ang mga Pilipino. Nako po.
titigil. Ah, nandyan yung programa natin tungkol sa food stamps na nagpapilot ngayon, yan ay laban sa kagutuman. Yung four Ps, makailan na paulat sa inyo na may mga enhancements tayong gagawin para maprotektahan siya laban sa inflation.
Ayan. Dahil wala nang kahirapan at hindi na siguro kailangan ng ayuda ng ating mga kababayan, hindi dapat i-abolish na pala yan yung D S W D.
Dahil sabi ni Gadon, wala nang kahirapan eh. O baka si Gadon na lang kaya ang tanggalin at i-abolish na lang yung uh, ano na yan, Presidential Advisor uh, for Poverty Alleviation. Kasi mukhang wala namang trabaho. Ano pong trabaho ni Gadon dyan, mga kababayan? Ah, mukhang wala eh. Ah, mag-a-advise sa presidente, tapos i-advise niya na wala nang kahirapan sa ating bansa. Tapos yung D S W D nag-iikot ng namimigay ng ayuda. So parang nagkakasalpukan at hindi natin alam kung sino na po sa kanila ang tama. Ah, itong si Gadon ba o itong D S W D? Nako po, mukhang sa administrasyon pa lang eh, hindi na maayos-ayos ah, ng ating presidente. Paano pa kaya yung ating bansa? Diba? Yung kanyang mga tauhan eh, nagkakagulo na eh. Ah, magkakasalungat na po yung kanilang sinasabi. Eh, paano ngayon sila makakapag-advise po dyan sa ating presidente? Opo, mga kababayan po natin. Ayun na po, bahala at mag-iwan na po kayo ng komento dyan sa ating comment section. Maraming salamat.